Ito para sa mga kabataan, kung napapanood niyo ito. Alalahanin niyo palagi ang payo ng inyong magulang or ng inyong teacher dahil tandaan niyo kung bakit kayo pinapangaralan. Dahil bilang isang magulang, ayaw nila na mapariwara ang iyong landas. Pinapagalitan ka araw-araw, pinagsasabihan ka, pero minsan hindi mo pinapakinggan dahil nga iniisip mo palagi na sinasabi mo sa sarili, bakit ako na lang lagi ang nakikita ng aking magulang? Ano ba yung lagi kong ginagawang mali? Bakit palaging ako? Pero tandaan mo kung bakit ka lagi pinapagalitan ng magulang mo or pinapangaralan. Dahil bilang isang magulang, ayaw lang nila na maligaw ang landas mo. Ibig sabihin lang nun, nakikita nila na may mali kang ginagawa, kaya tinutuwid lang nila yon. Tandaan mo, balang araw, maiintindihan mo rin lahat ng pangaral ng magulang mo sa iyo pag ikaw na ang naging magulang. Kasi doon mo lang maiisip na tama pala yung sinabi sa akin ng aking ina na lahat ng mga mabubuting salita na sinasabi niya sa akin ay masasabi ko na rin sa magiging anak ko. Kasi minsan, pag hindi mo naintindihan at di mo naunawa yung sinasabi, sumasama yung loob mo, nagrereklamo. Tama ba? Kaya kung napanood mo itong video na ito, nako, napakagandang halimbawa nito. Marami kang matutunan at maiisip mo lahat yung mga pagkakamali mo na dapat mo ituwid. Kaya bilang anak, sana pumasok ito sa puso't isipan mo na lahat ng sinasabi ng magulang mo ay para sa kapakanan mo. Okay ba? Kaya huwag maging matigas ang ulo, ha? Ingat.